Alright. Yun, wala nang intro-intro mga kaserbisyo. Nandito kami sa Bolinao. Pinunta namin si Mama. Double purpose tayo ngayon. May idodonate si Madam Sponsor na mga fan dito sa alma mater niya. Dito sa isla ng Santiago, Bolinao, Pangasinan. So ipapakita ko sa inyo yung i-unbox namin na i-donate namin dito sa eskwela ng Santiago Island. So ito, nauna na to sa amin. Since kararating lang namin ngayon, mag-unbox tayo. Actually, meron na kaming binuksan. Kaya nag-assemble na ako ng dalawa para matesting bago dalhin dun sa school. So, tara! Yung nakompleto na natin ang walong key fan. Kasama natin si Madam Sponsor at dalawang biik. Kaya papunta na kami sa Victory Elementary School. Napakalayo pala ng Victory Elementary School mula doon sa bahay nila Tita Chris.
I-backing mo na lang han, tapos para ano.
Parang 3 segundo lang.
I-backing mo han.
Andito na agad kami. Kaya maneuver muna kami. Let's go!
Maneuver kami.
So, ayan. Nandito na kami sa alma mater ni Madam Sponsor. Yan.
Anong letter ang gusto mo? Masyado lang malayo pag sa heart ka.
Ayan.
Tapos yung yero pa.
So,
Walang hangin talaga.
extra. Oh. Ayan. So, hindi na rin ako nakatiis. Bisitahin yung loob ng bawat room kila ma'am. So, napansin ko na yung loob ng room ng estudyante nila, nabanggit niya sa akin kanina, ay 25 students, kaso hinati nila sa dalawa dahil kulang po yung mga monoblock chairs. So, isa po yun sa mga pangangailangan din ng mga estudyante at ng mga guro. At ito yung ceiling Eh, pag yumaman siguro vlog ko, paayos natin. <laughs> So sa ngayon, ayan, nagtsatsaga ang mga teacher at yung students sa sitwasyon nga dahil nga, syempre, ang habol nila, maturuan at matuto ang mga estudyante. Di ba, ma'am?
Oo.
Ayan. So sa mga
Buti nga, meron mga electric fan. Thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ayan.
Sa mga electric fan, at least.
Ayan.
Ano, kasi mainit.
Kaya nga po, lalo na ngayon, sobrang init.
Ay, grabe.
So yun, natapos na yung aming pamimigay ni Madam Sponsor ng electric fan. Malaking tulong daw po ito sa kanila. Ayan. Nasa vlog po tayo. <laughs> Opo. Pasyal muna kami ni Madam Sponsor dito. Kami po nagwawakas ang aming vlog for today. See you soon sa susunod na kabanata. Bye! Hihi.